I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Nag-uusapan na nga ngayon sa social media ang update ng ating Belle Mariano. Alam naman natin na itong ang ating couple ay talaga namang sinisimulan at patuloy nga nilang ginagawa ang kanilang dream house. Lalong-lalo na nga ang ating Belle na talaga namang napapost na nga sa kanya social media account. At narito nga guys ang bawat larawan ng ating Belle Mariano na pinost sa social media. Meron nga itong caption na almost there at talagang kitang-kita nga dito kung gaano nga kaganda ang view na magiging dream house ng ating Belle Mariano. At talaga namang napapuso na nga rin dito itong si Mami Maricel na alam natin na sobrang proud nga sa kanyang daughter-in-law na botong-boto nga rin talaga sa ating Belle dahil sobrang laki nga rin ng dedication nito sa bawat ginagawa nito sa buhay. Kaya naman sobrang napapamahal nga ito sa ating Belle. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa ating Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.